So what's up mga ka-Virtusio? Panibagong content na naman tayo ngayong araw. At kung ang usual na ginagawa po natin ay bumibili ng coin para magkaroon ng content, ngayong araw gagawa tayo ng content na isang unboxing ng mga old coins. Itong coins na meron po dito ay hindi ko po binili. Sponsored po ito ng isang bata. Kung sino man siya, Xavier. Si Xavier po. Shout out sa iyo, Xavier. Sabi niya, gusto niyang manatiling anonymous. Pero first name lang, Xavier. So si Xavier po ang nagbigay ng package na ito na meron pong laman na mga old coins daw. Kung anong klaseng coins man, tignan po natin. Kapag ka sinabing old coins, ibig sabihin po nito rare to find coins. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara, samahan niyo kong mag-unboxing dito sa VIRTU-SHOW!
Yeah.
So tignan natin mga ka-Virtusio kung ano ang mga lamang coins po nito. Sabi kasi ni Xavier sa akin, mga lumang coins po ito. Ayan. Inayos na lang din natin ang packaging po nito para hindi mawala at matapon. Yan, ito na. Ito na ang mga coins. Ayun! Ayan. Ayan ang mga coins na meron po. So tignan natin ang bawat quality po ng mga coins na ito. Although gagawa din tayo ng separate na content sa mga coins na ito, kasama ang pagbibigay din ng estimated na presyo po nun sa subastahan. So tanggalin natin ito later on, tapos tignan natin isa-isa.
So, tignan natin closely ang mga coins na ito, but not in particular muna. Gagawa din po ako ng content na naka-particular ang mga coins na ito. Tingnan lang po natin ang mga quality po nito at kung anong klaseng coin po ito closely. Yan. Ito ay piso. Piso siya. Ayan, 1 piso po yan. Tapos, 1974. 1974. Very rare to find na po ito, 1974 piso. Ayan. Tapos, ang next po natin ay nagsara. Ayan. Ang next natin ay 5 piso. Ayan, 5 piso po ito, 1993. Sa mga batang 90s, ito po yata yung 5 piso na naabutan po natin na coin bukod po doon sa papel. Ayan, ito po yung pinalit doon sa papel kung naalala nyo po yun. Yung green na papel na 5 piso. Ito po yung pinakaunang 5 piso na napalit doon. Medyo may stain na po siya. Tignan natin kung malilinis ba natin ito. Ayan. 5 piso. Kung di ako nagkakamali, sabi ko nga kanina, ito yung pinakaunang 5 piso na coin. Ito yung pinalit doon sa kulay green na 5 piso. Kung naalala nyo pa yon mga batang 90s. And next po ay ito. Ano ba to? Jose Rizal to. Piso. Piso na Jose Rizal. Jose Rizal. Piso. Ito ay 1976. Wow. At maayos pa ang quality ng coin na ito, ha. Nakikita ko lang ito sa picture. Ngayon, may hawak na ako. Ayan. Akala ko nakaano ito. Naka nonagon ba ito? Ilang side ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pentagon pala. 8. 8. Octagon. Bilangan natin ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Octagon. Akala ko naka-octagon itong ano na to kasi yun ang mga nakikita ko sa picture. Pero hindi pala. Bilog siya, bilog. Yung design lang po dito. So ito ay piso na 1976. Wow, meron na akong ganito. Sa picture ko lang ito nakikita. And this one, last one, last one. Piso ba ito? Ito ay Cents. Sintimo. Sintimo lang. Kano ba to? Ito ay centavos. 25. 25 centavos. Yung mga piso dati, ano lang ano, yung logo lang talaga ang nakalagay. Wala po siyang ano, face value or amount. Nakasulat lang dito yung sinasabing face value po nito. Pero ito yung sa coin na ano, yung katulad sa pinakita sa Jessica Soho, parang ganito yon. Pero piso yon na milyones na daw ang halaga. Ito, same na babae po ito, pero ito ay 25 cents. 1962. Wow! 1962 po ang ano na ito, ang coin na ito. 25 cents. Siguro ang mahal na nito. May idea po ba kayo dito mga ka-Virtusyo kung magkano po ang subastahan nito ngayon? Yan, maayos pa po ang coin na ito, intact pa. May mga sign of impurity lang. Pero malilinis lang natin yan. Yan, so ang dami ko ng mga old coins. Xavier, shout out ulit sa'yo. Thank you, nak. Thank you sa pag-sponsor ng aking mga old coins. Yes, yes, yes. So ang gagawin ko dito mga ka-Virtusyo ay lilinisin ko po ito. Gagamit po tayo ng metal polish po dito para matanggal po natin yung ibang mga kalawang. Tapos yung mga dumikit na rin na impurities dito kasi for sure, ang tagal na nito. Kita naman sa itsura eh. Tsaka yung series ng coins, ang tagal na po. Kaya ano pang aasahan ninyo. Pero let's see kung meron tayong magagawa through metal polish po dito. Tapos gagawa ako ng content na naka-individual na po ang mga ito together with their estimated amount. Tatanong ko ito sa grupo kung magkano. Lalo na kung magkano ito sa subastahan. Ang sarap na netong dalhin sa subastahan. Mahal po ang presyo nito pero wala pa akong ganto eh. Wala pa akong mga ganto kaya iipunin ko na lang yung pera na meron <laughs> sa mga coins na ito. I would rather have this kind of coins rather than of selling this one. So ito ay bigay po sa akin ni Xavier, kaya ingatan ko din to and be part of my collection. Yan.
So mga ka-Virtusio, kung meron po kayong coins dyan na gusto nyo pong itanong kung may value po ba ito, magkano ang estimated na presyo nito, saan po ito dinadala para ibenta, subastahan, i-PM nyo lang ako. Okay po? So wag po sa comment section again. Meron po akong link dyan sa YT ko na direct po yan papunta sa aking FB page. Doon po ako sasagot. So medyo naglaylo muna kami sa pagbili ng coins ngayon kasi marami na po kami na in stock sa susunod na naman. Pero sa mga mag-i-inquire po kung magkano po yung coins na hawak po ninyo, magkano po ang bentahan yan sa Numista World. At kung magkano po yan kapag dinala naman sa subastahan, katulad ng coin na pinakita ko ngayon kasi ito ay mahal na po sa subastahan. At mas nakakataas po ang presyo kapag sa subastahan po ito dinadala. Kaya I would advise na wag ibenta ng kahit kanino or kung saan-saan lang. Mas madalas at mas maigi na dalhin po natin siya sa subastahan. Meron po sa Pasig, meron po kahit saan. Pagtiyagaan lang po natin. Okay po? Kasi mahal po ang mga coins na yan na katulad ng pinakita ko. Mga old coins na po yon. Rare to find coins. At syempre, para lagi kang updated sa mga latest videos ko dito sa VirtuShow, mag-subscribe. At syempre, i-hit ang notification bell para lagi kayong updated dito sa aking mga contents at mga bagong hanap na coins. Thank you! Bye-bye!